Pwede ba akong magpalit ng gas station? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at meron na naman <laughs> tayong natanggap na question, no? Maybe it's a newbie driver or car owner. At ang question niya is kung okay lang daw ba na magpalit siya ng gas station. Okay, technically, wala namang problema kung saan nyo gustong magpagas, kahit saan pa yan. Ang pinaka-importante dito ay kung gasoline yung kotse mo, eh dapat gasoline yung ilalagay mo. At kung yan ay diesel, eh dapat diesel yung ilalagay mo. No? Now, kung doon sa question kung 91 octane or 95 octane o yung may power sa diesel, wala rin problema yon. Kahit magbago-bago ka yan, kahit araw-araw mong baguhin yan, kung gusto mo 91 octane ngayon, bukas 95 octane, balik ka sa 91, wala rin problema yun mga paps. Walang masisira sa sasakyan ninyo kahit magpalit kayo ng gas station. Ang pinaka-reminder ko na lang dito, kung sakali man na magpapagas kayo sa iba-ibang station, eh siguraduhin nyo lang na maayos yung gas station na pupuntahan ninyo. Para sa akin ang criteria ng magandang gas station, number one, syempre dapat malinis yung gas station, maayos yung mga pump, at isa pa doon is sana mura. Para syempre malaki din yung masisave natin, no? Kada pagas natin, ilang, kumbaga kung 3 piso yung difference niyan, 10 liters yung kinarga mo, edi may 30 pesos ka pang nasisave, no? Then, pinaka-importante yung gas station na maraming nagpapagas. Para sa akin kasi, pag mas maraming nagpapagas sa gas station na yon, there's a possibility na laging nare-replenish yung gas nila. Kumbaga, laging malinis, 'di ba? Unlike kasi dun sa mga gas station na medyo kakonti yung nagpapagas, medyo dun ako mas worry, no? Kasi baka mamaya stock up na yung gas nila, baka kung ano-ano may mga contaminant na. So, pwedeng makasira yon sa ating sasakyan. So, ganun, no? Dun sa question na kung okay lang bang magpagas sa iba-ibang brand, walang problema nun. Pero ito lang ang pinaka-idea, no? Siyempre, may mga branding kasi na pinapangako nila doon na pag sa kanila ka nagpagas, mas malinis daw yung makina mo, mas maganda yung combustion, mas maganda yung power. Yun nga lang, parang hindi mo maa-avail yun. Kasi syempre, iba-ibang gas station na yung pinagasan mo. So, hindi mo na alam. Pero para sa akin, pare-parehas lang yan. Walang pinagkaiba yan. Basta ang pinaka-reminders ko lang sa inyo mga paps, no? Magpagas kayo dun sa siguradong maayos para sa ikatatagal din naman ng inyong sasakyan yan. At syempre, pag mas maganda yung gasolina, eh pwedeng mas maganda yung power niyan, pwedeng mas matipid. So na i-evaluate nyo na lang kung saan sa tingin ninyo yung pinaka-okay sa inyo yung gas station, no? So yan, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press ang subscribe button dyan sa baba. Sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At sa TikTok, Click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa mga nanonood, nagko-comment, nagbibigay ng advice, nagbibigay ng opinion sa mga video ko. Maraming salamat mga paps, no? Keep safe mga paps.